Dahil nga sa malakas na ulan ngayong hapon ay ilang kalsada ang binaha, naging dahilan niya ng pagbagal ng trapiko at ilang motorista ang naperwisyo. Halimbawa na lamang dito nga sa EDSA Balintawak, halos nag-zero visibility kanina pasadong alas 3 ng hapon dahil sa matinding pagbuhos ng ulan. Pagdating ng monumento, nakaranas ng gutter deep na baha, dahilan para bumagal ang daloy ng trapiko sa lugar. Pagdating sa bahagi ng MacArthur Highway sa Valenzuela, lubog na rin sa baha ang ilang lane, kaya't may ilang sasakyan ang napilitang bumuelta para makaiwas. Sa kabila naman ng panganib, may ilang naglakas loob para suungin ang halos hanggang tuhod na baha. Pagdating ng Marulas, Valenzuela, hindi na halos gumagalaw ang trapiko. Ayaw kasing lumusong ng maraming motorista sa takot na masira ang kanilang sasakyan. Maging isang ambulansa na mataan nating naipit sa gitna ng baha sa bahagi ng MacArthur Highway dahil sa lalim ng tubig. Ilang riders ang sumilong muna sa sidewalk. Nangangamba kasing masira ang kanilang motorsiklo kung ipipilit nilang lumusong sa baha. May ilan namang motorista at commuter ang lumusong sa abot bewang na baha.